Inay's Bakeshop po ay yung ating local Pinoy bakery. Ang ino-offer po yung ating favorites. Of course, pandesal po. Meron po kaming sliced bread. Ito po, may mga ilan po kaming dinalang sample.
Hayaan mo, maubos natin mamaya yan.
<laughs> Hindi po namin madala lahat. <laughs> So, pandesal, pan de coco, panderegla, Spanish bread.
Mm.
Meron din po kaming choco crinkles. Meron din po kami mga cake, pianono. <laughs> Meron din po kami. Meron din po kami yung may mga tinatawag nating savory breads, yung mga may palaman po. May
Ba, ang dami rin
Wow.
chicken bun, dito po may pande pizza bago po naming product.
pala, no?
Nag-start lang po ang Inay's Bakeshop, first branch po sa Arayat, nagbukas December 2021. Tapos dahil po taga Cubao kami, may tatlo pong <laughs> branches doon. Meron po sa barangay namin, sa Murphy Cubao, saka po sa Farmers Market Cubao. Tapos meron po kami pinakamalayo sa Novaliches, sa Tondo, sa Baclaran. At yung may isa po kami as of now, isang branch outside Metro Manila sa Cogeo, Antipolo po.
Wow. So, the big challenge is, dapat mag-research din kayo. Okay, wheat is getting more expensive because of the war between Russia and Ukraine. Ukraine is one of the biggest supplier of wheat in the world.
Wait.
Di ba? So, anong magandang gawin? Mag-experiment din kayo. Kunyari, yung pandesal, kasi kailangan may gluten yan. Kasi nilalagyan mo ng yeast eh.
Mm.
So, bakit hindi mo lagyan ng maybe 30% ng cassava flour? Ang cassava flour, sticky yan. Ah. So, maganda, pag mag-expand yan, hindi puputok. Yan naman ang ano ng gluten, eh, medyo sticky siya. Eh, ganoon naman ang characteristic din ng cassava flour. So, if you add 20% cassava flour or 30% cassava flour, hindi na malalasahan nila na may cassava flour pala kayong dinagdag. But it will be cheaper kasi ang cassava flour, pwede mong bilhin siguro at 30 pesos per kilo.
Mhm.
You can even make it. All you have to do is buy a grinder, tapos bili kayo ng cassava, i-cut nyo, i-dry nyo, and then i-grind nyo.
Mhm.
Just a food for a thought.
Opo, maraming salamat po sa tip at sa support.
Thank you, Kong.
Di ba?
<laughs>
Pero yes po, totoo po yun. We continuously seek po para nga po hindi maipasa sa customers yung pagtaas ng presyo. Naghahanap po kami mas murang ingredients, options, mas efficient operations po para po hindi masyadong magmahal pa rin.
Oh, gano'n naman talaga eh. Okay, may mga resellers kayo aside from the...
May mga ilan pong resellers. Actually po, yung ibang employees namin mismo. Pag uwi nila, bibili sila ng tinapay. "Sir, pwede ba akong pahingin discount? Bebenta ko to sa may amin pag uwi." Ganon. May iba po na nag-a-apply.
Ayan.
Ayun po. Siyempre, iniingatan din po namin yung quality. Saka po yung branding ng Inay's Bakeshop.
Ayan. So, tandaan nyo, mga kababayan, Inay's Bakeshop.
Uh-huh.
Pag bumili kayo ng Inay's Bakeshop, parang ang nag-bake niyan yung nanay nyo.
Ayan.
Tama. Kong.
Yes po, yun, ganun po yun.
<laughs> Actually, ang
Kaya siguradong masarap yan dahil si nanay ang nag-bake.
With love.
So yun nga po, dudugtong ko yung sinabi ng kapatid ko kasi dahil sa mommy namin, actually yung logo na yan, siya yan.
Inay.
<laughs> Oo, yung logo namin, yung, oo. Tapos ang tagline talaga namin, Kong, is sarap ng pagmamahal.
Wow.
So parang ng ina, ng isang ina.
Luto ng nanay mo.
Pro Pinoy, ito na ang ating panahon. Pro Pinoy.